Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan dito ang ating kapatid na si Mister Kingsman nineteen ninety-eight. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, pwede po bang magqasr o magjama tulad ng duhur at asar dahil empleyado po ako sa isang mall sa GenSan? Sana mapansin. Okay. Unang-una, yung pagka, ang ibig, ang ibig pong sabihin ng kasar ay pinaiiksi po yung mga apat na rakaan na sala katulad po ng, ng duhur, ng asar, uh, at isya. Ibig sabihin, ang kasar, gagawin nyo na lang pong itong dagdadalawang rakaan. At pinahihintulutan lang po yan sa isang biyahero o traveler. Bag, ngunit, kung ikaw po ay hindi po traveler, residente po kayo, halimbawa taga GenSan naman po kayo, ay hindi po pwede sa inyo ang kasar. At hindi po ito matatanggap sa inyo, maliban lang kung ikaw ay biyahero. Pangalawa, ang uh, posibleng mapahintulutan lang po sa tao pag residente siya yung jama. Ang jama naman ay pwede niyang pagsamahin ng sala sa araw katulad ng duhur at asar. Uh, magsala muna siya ng duhur, din isunod niya po yung asar. Siyempre may ikama po sa pagitan nila. Sa gabi naman, ang maghrib, isasala niya. Sa oras ng maghrib, din isunod niya yung isya. Yan po ang jama. Ang, ang fajar, hindi po siya maisasama sa jama. Nag-iisa lang po kasi ang fajar. Ngayon, ang dahilan niya po kasi, ang dahilan niyo po ay empleyado po kayo sa isang mall. Okay. Nagkaroon po ng opinion ang ating mga ulama kung pwede bang, pwede bang gawin. Para sa, para sa iyo, ang jama lang po yung pwede natin pag-usapan sa iyo kasi ang kasar hindi po pwede sa inyo kasi hindi po kayo traveler. Ngayon, dahil po kayo po ay nagtatrabaho bilang empleyado, uh, nagkaroon po ng opinion ang ating mga ulama at ang karamihan po sa mga ulama ay hindi nila pinahintulutan kung ang dahilan nyo lang po ay busy po kayo sa trabaho. Pero ang pinakamalawak po na nagpahintulot dito ay uh, ang scholar ng Hanabila dahil pinahintulutan nila na magkas, mag, magjama ng sala, pagsabayin ang duhur at asar at ang maghrib at isya katulad ng katabakh wal khabbaz wa nahwihima, katulad ng uh, tagaluto at uh, tagagawa po ng tinapay. Pwede yan sa kay Imam Ahmad, pero ang pinaka malapit po sa tama ay hindi po yan pwedeng pagsabayin po ang mga sala po. So, ang gawin niyo po, kausapin niyo po yung management na bigyan po kayo ng kahit sampung minuto na bakante para maisagawa niyo po yung sala sa takdang oras nito. At kung hindi naman po mangyayari yon, ay pwede niyo pong gawin paminsan-minsan na pagsabayin ang duhur at asar, tag-aapat na raka'a, then sa gabi naman maghrib at isya, pero huwag pong ugaliin.
At kung sakali po na mahirapan po kayong magsala sa takdang oras, halimbawa, duhur, asar, hindi ka makapagsala, inabutan ka na maghrib, ang payo ko po sa inyo ay maghanap na po kayo ng trabaho o ibang trabaho na hindi po maaapektuhan ang inyong religion, special po ang inyong sala po. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shay'an lillah, awadahu Allahu khairan minhu." At ang sino man na nag-iwan ng isang bagay para sa Allah, papalitan sa kanya ng Allah yung nawala na yun sa kanya na mas mainam kaysa nawala sa kanya. So yan lang po ang sagot sa katanungan. So ulitin ko po, ang uh, dahilan nyo po na empleyado po kayo ng mall o anumang trabaho dyan na mag, hindi naman po mga emergency, ay hindi pa naman po yan pinahintulutan sa inyo ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama na pagsabayin ang sala o tinatawag na jamak, at hindi rin pwede sa inyo ang kasar kasi hindi po kayo traveler. So kung pagsasamahin niyo po paminsan-minsan okay lang, pero huwag pong dadalasan, at kung magpapatuloy yan ay mas mainam maghanap na po ng ibang trabaho na maisasagawa niyo po yung sala sa takdang oras niya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.